Sa isang maliit na baryo sa lalawigan, may isang lalaking kilala bilang si Mang Ernesto. Tahimik siya, halos hindi nakikipag-usap sa mga kapitbahay at laging nakayuko kapag naglalakad sa makitid na daan ng baryo. Sa tuwing may okasyon o handaan, naroon siya, pero hindi siya sumasabay sa tawanan o kasayahan. Hindi siya malungkutin, pero hindi rin siya masayahin. Para bang may bumabalot na kadiliman sa kanyang pagkatao. Maraming beses na siyang tinangkang biruin ng mga kabataan sa baryo. Minsan tinatawag nila siya ng Erning Tahimik o Mang E, bakit parang lagi kang may dinadalang lungkot? Ngunit sa tuwing siya'y binibiro, nagiging iba ang kanyang kilos, titig ng matalim, malamig ang boses, at ang tahimik niyang pagkatao ay napapalitan ng isang mapanganib na aura. Isang araw, nagdesisyon ang ilang lasing na binata na subukan kung hanggang saan ang pasensya ni Mang Ernesto. Ang simula ng biruan, noong isang gabi, habang nagiinuman sina Carlo, Jomar at Ricky sa isang kubo malapit sa bahay ni Mang Ernesto, napagtripan nilang biruin ng matanda. "Pare, subukan natin kung hanggang saan ang tahimik niyang ugali," bulong ni Carlo habang humihigop ng lambanog. "Oo nga, pustahan, hindi o yan magagalit," sagot ni Jomar. Dahan-dahan silang lumapit sa bahay ni Mang Ernesto. Simple lang ang bahay nito, lumang kahoy, may sirang bintana at nakalawit ang ilang halaman sa harapan. Wala ni isang ilaw sa loob, tila walang tao pero alam nilang naroon siya. Nagsimula sila sa maliliit na biro. May sumipol sa harap ng bahay, may humagis ng maliit na bato sa bubong, at si Ricky naman ay dahan-dahang kumatok sa pintuan, parang nag-aanyaya ng hindi inaasahang panauhin. Tahimik, walang tugon. "Sabi ko na eh, hindi talaga pumapatol si Mang Ernesto," bulong ni Jomar, sabay hagikik. Ngunit bago pa sila makaalis, bumukas ang pinto. Dahan-dahan. Parang mabigat ang pinto, tila may nagpapahirap sa pagbukas nito. Sumilip si Mang Ernesto pero kakaiba ang kanyang anyo. Ang kanyang mukha ay walang ekspresyon at ang kanyang mga mata ay para bang walang kaluluwa. "Anong ginagawa niyo dito?" Malamig niyang tanong. Napalunok si Carlo. Hindi nila inaasahang pagbuksan siya ng pinto. "Ah, eh, Mang Erning, binibiro lang po namin kayo," sagot ni Ricky, pilit na nakangiti.
Hindi gumalaw si Mang Ernesto. Nanatiling nakatayo sa may pintuan. "Bakit?" Tanong niya. Walang emosyon. Napatingin sila sa isa't isa. Biglang nagiba ang hangin sa paligid. Ang kaninang masayang biruan ay napalitan ng tensyon. "Ano bang meron kung binibiro niyo ako?" Walang makasagot. Tahimik ako. Pero pag binibiro, nagagalit. Bulong niya. Halos hindi gumagalaw ang kanyang labi. Dahan-dahang isinara ni Mang Ernesto ang pinto. Nagtinginan sina Carlo, Jomar at Ricky. Hindi nila alam kung bakit, pero parang may bumalot na malamig na hangin sa paligid nila. Ang simula ng kakaibang pangyayari. Pagka-uwi ng tatlong binata, nagsimula nang mangyari ang hindi maipaliwanag na mga bagay. Una, si Carlo. Habang naglalakad pauwi, napansin niyang tila may sumusunod sa kanya. Nang lingunin niya ang madilim na daanan, wala naman siyang nakita. Pero sa bawat hakbang niya, may naririnig siyang isa pang hakbang. Eksaktong katugma ng kilos niya. Nang makarating siya sa kanyang bahay at isinara ang pinto, biglang bumukas ang ilaw sa kusina kahit wala namang tao roon. Sumilip siya at doon niya nakita ang isang anino sa dingding. Isang lalaking nakatayo, nakatingin sa kanya. Si Jomar naman nagising sa kalagitnaan ng gabi sa isang bangungot. Sa kanyang panaginip, nakita niyang si Mang Ernesto ay nakatayo sa tabi ng kanyang kama, nakangiti ng hilaw. Pero hindi ito normal na ngiti. Isang hindi pantay, malalim at puno ng galit na ngiti. "Bakit mo ako binibiro?" Bulong ng boses ni Mang Ernesto sa kanyang panaginip. Nagising siya na pawisan, pero nang tumingin siya sa gilid ng kama, nakita niyang may dalawang bakas ng paa sa sahig. Basa, parang may nakatayo roon ilang segundo lang ang nakalipas. Si Ricky ang pinakamasaklap ang sinapit. Kinabukasan hindi siya pumasok sa trabaho. Nag-aalala ang kanyang pamilya kaya pinuntahan nila siya sa kanyang bahay. Nakita nila siyang nakaupo sa gilid ng kama, nakatitig sa isang sulok ng kwarto. Nanginginig ang kanyang katawan, parang natatakot sa isang bagay na hindi nakikita ng iba. "Ricky, anong nangyari?" Tanong ng kanyang ina. Nang tumingin si Ricky sa kanila, nanlaki ang kanilang mga mata. Ang kanyang mga mata ay halos maputi na, parang wala ng buhay. "Bakit mo ako binibiro?" Bulong niya. At pagkatapos noon, bigla siyang tumayo at sumigaw ng napakalakas. Isang sigaw na parang hindi normal na nagmumula sa kanya. Parang boses ng iba.
Ang katotohanan sa likod ng katahimikan, nagtipon ang mga matatanda sa baryo upang pag-usapan ang kakaibang nangyari. Dito na lumabas ang lihim tungkol kay Mang Ernesto. Ayon sa isang matandang nakakaalam ng kasaysayan ng baryo, si Mang Ernesto ay hindi isang ordinaryong tao. Noon pa man, may sumpang bumabalot sa kanyang pamilya. Noong bata pa siya, palaging siyang binubuli ng kanyang mga kalaro. Lagi siyang binibiro, nilalait at inaasar. Hanggang sa isang araw, hindi na niya kinaya. Pinatay niya ang lahat ng nangaasar sa kanya. Hindi gamit ang kanyang sariling kamay, kundi gamit ang isang hindi nakikitang puwersa, isang sumpang minana niya mula sa kanyang mga ninuno. Mula noon, natuto siyang maging tahimik. Alam niyang kapag nagalit siya, may mangyayaring hindi maganda. Ngunit sa gabing binibiro siya nina Carlo, Jomar at Ricky, hindi niya napigilan ang kanyang galit. Ang kanyang katahimikan ay hindi tanda ng kahinaan, isa itong babala. At ngayong muli siyang binibiro, ang sumpa ay muling nabuhay. Ang huling biruan, ilang araw pagkatapos ng insidente, isang umaga, natagpuang wala ng buhay si Ricky sa kanyang bahay. Wala siyang sugat, pero ang kanyang mukha ay punong-puno ng takot, para bang may nakita siyang hindi maipaliwanag bago siya namatay. Si Carlo at Jomar ay umalis ng baryo at hindi na muling bumalik. Samantala, si Mang Ernesto ay nanatili pa rin sa kanyang tahimik na bahay. At sa tuwing may bagong dumadayo sa baryo at nagtatangkang biruin siya, isang babala ang laging sinasabi ng matatanda. Huwag mong biruin ang taong tahimik, dahil pag nagalit, baka hindi mo na kayanin.